Okay, game. So, magandang umaga sa lahat. Sobrang antok na talaga to, pero mas sensitive kasi yung kamay natin kapag ano. Ma'am, taas mo dalawang kamay mo, ma'am. Ngap. Oo nga, legit. Gagi, ang, ang lalim. Na paano yan?
Hindi ko na nga alam kung na paano eh.
Sabi ng asawa niya, possible daw pang sampo ako, pang twenty.
Pansampu ka, pera doktor.
Ilan doktor?
Sa?
Grabe. So, malaki na nagastos dito.
Hindi naman. Okay lang.
Mapera kasi sila.
Hindi ah. <laughs> Sapat lang.
Sakto lang, ganun lang.
Sakto lang.
Mm-hmm.
Sapat lang.
Ilan buwan na to?
Six months.
Six months. So, bakit sila po nandito? Yung pamangkin po ni ma'am. Pamangkin mo si sir.
Mm, pamangkin ko.
Isa po sa mga viral video namin na nagpaputok ng pangalan ko two years at three years ago.
Mm.
So, yun po ay ooperahan na po dapat. Pero walang gangster na sa labas. Siya na nga naghatid. So, ganyan ka na, madam.
Mm.
Relax na, madam. Pap, iyayap. May gusto sana ako ipakita sa inyo. Meron kami magandang bisita eh. Kaso baka mainggit kayo eh. <laughs> No? Pa-picture na tayo kay madam. Maganda ni madam, thirty-five. thirty-five ka talaga, ma'am?
Opo.
Mm.
thirty-five nga.
Yung thirty-five, Bert, pakita mo yung thirty-five, Bert. Yung thirty-five. Ayan, oh. Grabe, oh. Tutok mo, Bert. Grabe yung thirty-five. Balik mo sa akin, Bert. thirty-two lang ako eh. <laughs> Nangyari.
Sino?
Relax na, madam. Oh. Ulit ha, sa may mga ganto, kung ayaw nyo masaktan, huwag kayo dito magpagamot. Kasi dito one shot lang to.
Kami kinakabahan sa'yo eh.
Relax.
Hinga malalim. Hinga malalim.
Yun.
Ano mag...
O, pahinga muna.
Hinga.
Hindi tayo nagmamadali sa gantong case. Pwede ipahinga yan. Sakit yan eh. Oh. Ang lalim naman ito.
Hinga malalim.
Ah, okay. Mali-mali na yung hilot na ginawa. Okay ka lang? Sige, ma'am, higa ka, ma'am. Attempt natin. May gumanya na sa'yo, no?
Hindi ko pinatuloy.
Sige, madam. Dito yung ulo, dito yung paa. Baka nag-lock na to sa loob. Opo, mauntog ka. Sige, ma'am. Baba ka. Paul, tawagin mo si Hershey.
Ang dami na nga siyang pinuntahan.
Wait, ganun mo nga ba yung ulo, boy?
Ito ata isa.
Ay, isa pala. Sorry.
Madam, babaling ng paa, madam. Relax lang, madam, ha?
Hindi po.
Madam, tuloy hindi. Madam, tuloy hindi, madam.
Ano po kayo magkapatid?
Ay, malambot lang! Malambot!
Oh, siya.
Malambot pala to eh, oh.
Oh.
Hmm, tapos. Yamit ko dasay.
Mag-ina.
Ilang buwan mo tiniis?
Ano po ba pilot niya?
Seryoso nga?
Yung, yung asawa ko.
Ah, sinusubukan niyang i-, i- ano, i-exercise. Ina-exercise mo to, ano, malambot ibalik.
Mm.
As in.
Wow!
Kala ko ang lala. Oh, madam, habang masakit pa, dapa. Huwag mong iyak, bababa, ah. Ito ka, madam, sa gitna, madam.
Ito pala iniintay niyan eh.
Wala, basic. Six months. Pang sampo ko manghihilot. Paul, hawak, Paul. Shi, hawak, shi. Malambot, ini-exercise niya.
Ay, dito lang po kayo. Diyan. Hospital Isabel. Pero
Mm, tapos na. God bless. Yun lang yun. Mukhang madali, saka mukha siyang hindi nasaktan. In-exercise niya. Pagpahingahin muna natin, kabadong-kabado to. Di naman pala ma- malala yan eh. Diyan muna kayo.
Pwedeng umiyak.
Ha? Grabe talaga yung mga bisita namin dito. Tignan mo to. Ito, ma'am, pwede ka ma'am ma... Ano, ma'am? Yung thirty-five. Alis ka doon, Shi. thirty-five. Ang ganda ni ma'am, no? Para hindi nyo pagnasaan si ma'am. Tignan niyo yung anak.
Anak, anak.
Yung anak, halika dito, bebe. Tingnan mo yung anak, mukhang magkapatid. thirty-five. thirty-two ko eh.
Magpa-viral kayo niyan.
Baka lumapit sa akin, ma'am. Welcome po kayo dito sa bahay ko, ma'am.
Yes.
So, pagpahingahin muna natin si ma'am mamaya. Pakita namin sa inyo na matataas na yung kamay. God bless po. Ayaw nyo masaktan, huwag kayo dito pumunta, ha? Straight lang po, ma'am. Ah, napagpahinga na natin pero sandali pa lang kasi wala pa kaming tulog. Ma'am, ganyan ka, ma'am. Huwag mo muna pwersahin yung binalik. Yung isang kamay lang. Yung parang ibibigay mo lang yung bigat. Tapos igaganyan. Ah. Dikit sa dingding.
Nangalay pa.
Dikit sa dingding. Sige lang. Oh, kita nyo? Kan- Kanina ganun lang yan, oh.
Angat ka na.
Ganun. Ha? Tapos gusto nyo bang makita yung isang frozen shoulder na inayos namin? Ha? Siyempre, bawal seaman to eh. <laughs>
Sige, okay lang.
So, bawal to makita. Pero, sa mga nagandahan doon sa kaninang pinakita namin, wala na, kasal na yun. Yung dalawang anak ito, yung popogi, oh. Pakita mo nga po yung mga poging anak. Yan yung mga poging anak nung ano, maganda.
Oh, hi, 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 hi.
Hello, ah. Ah, oh, di ba? Ang gaganda nila, no? Di kayo maniniwala. Yung nanay, pakita mo pa, yung nanay. Yung nanay. Ayun yung nanay, oh. Mm. So, kahit anong gawin nyo, wala na kayong magagawa. So, if ever na may ganito kayong case kay madam, pag ayaw nyo masaktan, huwag kayo pumunta. Masakit ba yung pag-ayos?
Yakan yaka.
Parang yakang-yakang Oh, hindi natin ipapakita. Inayos ko rin frozen shoulder. Six months, sir. Six months.
Hmm, nasa ganun siguro.
Masakit ba yung pagkakaayos?
Ayos naman. <laughs>
Ah. <laughs> So, hindi pwedeng ipakita si sir. Pasensya na kayo at seaman to. So, if ever na may ganyan kayong case, welcome po dito. No advance payment, ang checking in booking libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. Ito, binigyan nila ako. Toblerone. Gusto mo to? Mainggit kayo. <laughs> God bless po.